Morning mga ka-take care po. Pupunta tayo sa Sitio Bagong para ihatid kay nanay yung mga listahan. Nakalimutan niya yung listahan niya. Buti na lang hindi pa ako lumabas ng bahay. So, shortcut na tayo dito sa gitna ng Kamaisan mga ka-take care. You know. Hindi pa pala ako nakapag-stretching ah. Ito yung dadaanan natin mga ka-take care. Magso-shortcut tayo dito sa irigasyon. Irigasyon. Let's go. Ganda ng view mga ka-take care oh. Ayun oh. Picture nga natin. Ayun oh. So dito na tayo dadaan sa may uh, irrigation site. Irrigation site. Grabe, ang ganda ng kwan mga ka-take care oh. View sa, view sa bukid oh. Foggy siya, foggy. Dito na tayo. Ay, maginaw. <laughs> Hello, morning. <laughs> Di na tayo nakapag-sweater mga ka-take care. Maginaw pa. Pag nasemento to mga ka-take care, ah, mas ah, mad madali na, mas mabilis na ang biyahe papuntang Sitio Bagong. Tapos lalabas ka sa uh, highway. Ams. Against the light lang tayo. Dito na tayo dadaan sa may looban dahil uh, uh, inaayos yung kwan, yung kalsada doon sa may Tanggal, Tanggal Beach. Beach talaga. Dito tayo dadaan sa uh, Sibayan Compound. <laughs> Imbag nagsapayo amin kakabsat nga karurat. Ginamitan na natin ng aux para at least kita tayo sa kalsada. Medyo blurry pa ang daan eh.
Nandito na tayo. Let's go. Hindi ako nakapag-stretching. Good morning! Si Insan yata to, tsaka si Ate Teresa. Oo, sila nga. Hi, Hams. Morning, Ante. <laughs> Doon tayo pupunta kila Apong Sibrina. Shout out kay Insan John Paul tsaka kay Auntie Teresa. Adjust natin yung kan. Kanina ko pa sana in-adjust yung brightness niya. Against the light kasi. Ay. Morning, Ante.
Sa sinanay mo doon sa suyat.
Andun na po siya?
One.
Ay, sige, Ante, sige.
One.
Thank you. Shout out, Ante. <laughs> So, nandun na sa Suyat sila, si Nanay. Hello, Insan. Morning. <laughs> Yeah, morning. <laughs> Bilis ni Nanay, ah, nasa Suyat na. Morning, mga idol. Shout out. <laughs> Shout out. <laughs> Good vibes, mga idol. Andito na si Nanay, ah. <laughs> Oh, agay kayo mag-round. Oh, yan, shout out kay Nanay tsaka sa lahat ng nanay na sobrang sipag. Si Kento may dagasay.
Jai.
Aji pa aji sabon ay niya. Aji nagyan nata.
Siguro, dito, gurka, dagas mo.
Ah, sige raw, sige sige. Inyata ngay.
Di pa bango.
Uncle, morning. Ay, shout out kay Uncle. Yeah. <laughs>
Kung gini, apong mo nga si Brina.
Wan, wan. Sige raw, ingat kayo. Ah, sige, sige. Hello, nanay. Good morning. Ganda-ganda ni nanay ah. <laughs> Sige, Uncle. <laughs> Nakpay, Uncle. Lalaki nung kan mga katekir, tabako oh. Let's go. Idaan na natin yung pabango kay kwan, kay Apong Sibrina. Pagdating natin sa bahay, ligo agad. <laughs> Shout out, idol! <laughs> Tapos dito, dito na tayo dadaan sa Maicon mga ka-taker. Yan o. Apo. <laughs> Apong, good morning. Carl, good morning. Apong, di pa banglaw. Shout out sa family uh, Varela. Ayan. Morning, Apong. Mag-hi kay Gerd, Apong. <laughs> Insan, good morning. Apir tayo dyan. <laughs> Ay, shout out kay La Insan.
Ayo.
Apong, nakpay. <laughs> Thank you, Apong. Let's go mga ka-taker. Sige, Apong. Dadaan tayo dito sa may uh, irigasyon mga ka-taker. Ayan. Dito tayo dadaan mga ka-taker mo. Anan, tapok na rin ko, Sky. Dito tayo dadaan sa may gilid ng uh, tanggal. Ayun, ginagawa na yung mga ka-taker oh. Ay, binuksan na pala dito oh. Binuksan na sa may bandaron. Decepticons. So dito tayo dadaan mga ka-taker. Ano, pinapaganda na yung kan gagawing dam mga ka-taker bo. Shout out sa lahat ng uh, nagtatrabaho dito sa may uh, ilog. Let's go. Good morning! Bilisan natin, late na tayo. Ah! <laughs> Let's go mga ka-taker. Ingat po sa mga lalabas. Yung mga papasok, ingat din. <laughs> Okay, mani popcorn. Let's go.
<laughs> Pip, pip. Ganda dun mga ka-taker, oh, grabe. Alright. So yun lang yung video natin for today mga ka-taker. Kaya na natin bilisan, maliligo pa tayo. <laughs> Alas siyete yung labas. Take care, boom.